Ang ingay. Ang ingay ng baka ni Nonoy Turoy. As in, sobrang ingay. Kasi nga, kailangan na niyang lagyan ng tali. Kasi nga, kakainin yung mga tinatanim ko dahil. Ito yung mga tinatanim ko, mga mahal pa naman yun. Kaya, kailangan. Nandito na si Bubox. Nandito na si Reng. Reng? Kita niyo si Reng? Ayan o. <laughs> Ayo, Reng. Kain na ako, day. Umuwi na dito si Reng kasi nagsawa na siya dun sa kabila. Oh, Reng, kaon ko, Reng. Tapos ka nang kumain, Reng. Yan, dito na. Kita niyo. Ayun, to ara. Shh! Naog, naog, shh! Naog, naog. Shh! Naog ba? Naog. Shh! Naog, naog, shh! Agoy. Kisan, kisan. Awa ba? Shh! Naog lagi. <laughs> Kisan, kisan ang kamera. So, ayan ang ulam ko. Ito yung niluto kong paksiw. Ayan, oh. Ayan. Thank you, Ma'am Mardy, for this very, ayan. Bilong, bilong-bilong ito. Bilong-bilong together, day. Yan, ah. Bilong-bilong na fish. At meron din ditong, ayun, anong isda yan? Isda sa bato. Masarap ang ano nito, ang sabaw. Ang kanyang sauce. Kaso lang, lagyan ko mamaya ng dahon. Kasi yung ano niya, yung hindi siya clip. Papasukan siya ng mga gamo-gamo. Kukuha ako mamaya ng dahon ng saging at nagluto din ako ng, aside sa ginawa ko siyang paksiw, meron din ditong prito. Ayan, masarap to prituhin eh. Tapos meron din ditong pritong belong-belong. Belong-belong together. At meron din ditong, tawag nito, makiril ata to. Ayan, makiril. Ulan na naman.
Nagpakulo ako ng tubig, ayan, para sa aking gatas. Busog ka na. Busog ka na. Eh. Busog ka naman, Reng. Dara. Ibigay ko muna to kay Reng. Dara, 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 ito mo plato. Dara, dara. Meron siyang sariling plato eh. Kain tayo. Early dinner kasi nga mamaya uulan naman to. At mahirapan akong mag-transfer doon sa aking bahay. Ito, preskong presko to kanina, kaya umaga. Galing to sa bayan. Niluto ko kaagad. Hindi ako kumain ng kanin kaninang umaga. Itlog lang. At saka gatas. Buti na lang, natuyo muna yung mga nilabahan ng asawa ni Leo bago umulan ulit. Masarap to iskabetche, itong isdang to. Madilim na. Alas 5 pa lang ng hapon.
At itong bilong-bilong na isda, preskong presko din ito. Ito namang bilong-bilong, dala nila ni Mama at ni Boss Stephen galing sa bayan. Kasi yung mama ko, kahapon, pumunta sa bayan kasi dahil doon sa kapatid ko na asawa ni Mikey Mang na dinala sa ospital dahil kulang ng potassium. At thank God, hindi natuloy yung pag-admit sa ospital kasi okay lang naman yung mga pagdating ng ospital, yung mga ano daw, yung mga lab test results, okay lang daw naman. Kaya umuwi sila. Maingat akong kumain ng mga ganitong isda, oh. Mga ganitong isda ba? Isda sa bato. Kasi, yung tinik niya, napakatalas. Ayoko na. Busog na ako. At, di ba, ang ganda ng lutuanan ko ng paksiw. Thank you, Ma'am Mardy. Lagyan ko lang siya ng dahon ng saging kasi nga hindi siya ano eh. Hindi pa kasi ako nakabili ng ref. Bibili ako ng ref dito para yung mga ganitong ano namin, yung mga ulam na hindi naubos, ilagay sa ref. Kuha muna ako ng dahon, ha. Babalik ako dito. Hugas lang ako ng kamay.
Diyan ka muna, Reng. Ay, dito pala si Reng. <laughs> Busog ka na, Reng? <laughs> Bigla na lang dumating. Sabi niya, "Nyaw, nyaw." Nagsawa na siya doon sa kabila. Doon siya natulog kagabi. <coughs> Diyos me. Doon siya natulog kagabi, si Reng. Ayun si Reng. Nga. Kumusta ang tulog mo kagabi? Ha? Kumusta ang tulog? Kumusta ang tulog mo kagabi? <laughs> Kuha muna ako ng dahon ng saging. At kailangan ko ng ganito kasi nga maambon. Reng! Tara na! Reng, alina. Reng. Ito, sumama na. Ikaw, Ara, ha? Dali. Bo. Alina. Alina ba? <coughs> Buka. Alina, Ming, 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 alina. Makulimlim na. Kuha muna ako ng dahon ng saging. Asa naman to si Reng? Alina. Narinig ninyo ang mga kuliglig? Yung mga ano, yung mga hindi natuyo na mga damit ko dyan. Nilagyan ni Nonoy Turoy ng ano, ng sampayan dyan para hindi maano, hindi mabasa. Uy, si Ring, hindi sumama. Alam niyo ba? Alam niyo ba? Hindi ninyo alam, day. Ayan. Alam niyo ba na ito ay sinira na naman ni Ara? Dalawang snowman na ang sinira ni Ara. Talagang ano talaga si Ara? Ano yung tawag doon? Ayan. Ito yung unang sinira niya kagabi. Kagabi sinira niya. Tapos, Kanina, kani-kanina lang, ito na naman yung sinira niya. Oo, nakita ni Leo. Buti na lang nakita ni Leo. Kasi dyan sila nagtrabaho. Sa dyan, malapit. Ayan, no, sinira niya. <laughs> Kaya nilagay ko doon para hindi niya yun. Nilagay ko doon sa kulungan ni Bukatech yung kinuha niyang ganito, day, yung snowman. Agoy, Ara talaga. Bata pa kasi si Ara. Yung dalawang aso ko, hindi yun ano. So ayan, kumukuti-kutitap na yung ating mga Christmas lights galing kay Ate Berna. Ate Berna, nasira yung dalawa, Ate Berna. Pero don't worry, Ate Berna. Bibili ako ng glue. Yung Elmer's glue. Ay, hindi Elmer's glue. Basta glue. Para anuhin ko yon. Tawag doon. Ayusin. Kasi maayos pa yun. Talagang napaka ano ni Ara. <laughs> So ayan, today, this is the day. Ayan. Kanina, ano, yung ulan. Malakas yung ulan. Mga alas 3. Kaya natulog ako, day. So dito ako kukuha ng dahon ng saging. Ilagay ko doon sa aking paksiw para hindi papasukin ng mali. Alas! <laughs> Oh, nakita mo ako, bebe? Nakita pala niya ako, day. Nakita niya ako ni Reng. Reng! <laughs> Nakita ako ni Rereng. Reng, Reng. Ayun si Reng. Ang dahon dito, dahon ng saging, maliit. Sobrang liit. So ayan no, ang ating Christmas lights. Kitang-kita dito, day. Wala namang dahon. Ayan, dito pala. Yan, ito yung kukunin ko. Agoy. Buti sana nagdala ako ng kutsilyo. Hindi ako nagdala ng kutsilyo, day. <laughs> Reng, tara, Reng. Kuha muna tayo ng kutsilyo. Reng. Yan si Reng. Kuha muna ako ng kutsilyo. <laughs> Kasi matigas eh. So yung mga ating mga mature, ayan. Umiilaw na din. Kita niyo mga mature?
Diba? <laughs> Saka ito lang talaga yung ano, sinira ni Ara, yung dalawa. Doon din ay ano na. Ayan. Yung isa pa lang yung nag-ilaw. Yung iba hindi pa. Okay? So yan muna for now, guys. Pabalik muna ako doon. Kuha lang ako ng kutsilyo. Para ayan, oh. Wala, nag-ilaw na lahat. Dalawa pa lang nag-ilaw. Doon, umiilaw na. Asa man si Ring? Yung si Ring. <laughs> Ring! Ring, Ring! Sige na, oy. Kuha muna ako ng knife. Bye-bye. La, ang ganda dito tingnan din. Yung, ayun, oh.